Hello mga kamang, mga ka-idol dyan. Magandang araw sa inyo dyan, sa mga followers ko dyan. Thank you, thank you sa mga followers ko. Sa uh, paki-like and subscribe lang yung mga hindi pa nakasubscribe dyan at saka naka-like. Tuwan-tuwa na sa, tuwan-tuwa na ako dyan mga kaamang, mga ka-idol. Ito mga kaamang, mga ka-idol, update ko na itong pera na to, no? Matagal na itong pera na to. Ang ganda na itong pera na to ba hanggang ngayon. <clears throat> Excuse me po. Si Juan Luna. Itong Juan Luna na ito, Republika ng Pilipinas, twenty-five centavo. Ito siya yung dati. Grabe to. Alala ko dati ito, pag bumibili ako ng tinapay, oh, ang lalaki ng mga tinapay, yung mga value nito, may sukli pa ako. Ano, bagong lipunan, nineteen eighty-one. Ito, eighteen forty-nine, nineteen forty-nine, oh. Kung sino mo bibili nito mga kama, mga ka-idol, marami ako ditong mga hawak ito. Ito, iba-iba siguro itong ano, titingnan ko to. Kung ano to, nineteen eighty-one to eh. Ito nineteen eighty-one. Ganda na yung mga logo niya oh. Ito lang yung pera na hindi kumukupas talaga. Ito. Ang ganda pa rin yung kulay niya, yung bagong-bago pa eh. Mas daig pa yung mga lumang, ay yung mga bagong mga barya ngayon na biglang lumuma. Ito oh, hindi talaga nagluma. Oh. Bago pa tingnan oh. Ito, anong year to? nineteen eighty-one din. Puro nineteen eighty-one pala to. Oh, nineteen seventy-seven. Mayroon pa nga dito. Oh, nineteen seventy-seven. Jesus. Aka panganak ko lang ang mama ko nito sa akin. Oh, nineteen seventy-seven. Sabi ito, tagal-tagal na pala itong mga ano to. Ito, nineteen seventy-nine. Iba-ibang ano pala itong nahawakan ko kasi ito mga ka, mga ka-idol, tinapon na to. Eh, nakita ko, lahat ng mga lumang barya tinapon nila kasi siyempre, may mayaman yung may-ari, nakapagawa ng bahay, tinapon to. Ayaw lang, ayaw nila itong mga itong pera. Ay, nakita ko, kinuha ko na lang. Kaya ito na resulta, nakita ko na, nineteen seventy-nine, yan o, Juan Luna. nineteen seventy-nine, twenty-five centavo, Republika ng Pilipinas. Ito na. Ang bago pa tingnan. Ito, mga ka, mga ka-idol, ang dami-dami pang ano, oh. Ang dami-daming mga, ang dami-dami pang mga ano dito.
Yan oh. Ang dami kong hawak nito mga ganito. Kung sino mong bibili nito? Parang rare coins nga to. Iba yung ano niya oh. Iba yung kano niya. Titingnan ko nga to. Kasi lahat ng mga itong barya to, hindi ko na tingnan pa eh. Ito, ito, ito pa ngayon. Pina-update ko lang. Pero i-check ko to. Ano, may mga error pala dito. Ito mga kamang mga ka-idol. Ito update ko na lang ito mga kamang mga ka-idol. Paki-like and subscribe lang mga kamang mga ka-idol. Uh, para update kayo lagi sa mga barya ko. Thank you for watching mga kamang mga ka-idol.